Ay makakausap natin ang Provincial Director ng Rizal Police Provincial Office. Walang iba kundi si Police Colonel Felipe Maragon, at pag-uusapan natin ang may kaugnayan dito sa nag-viral sa social media na na-identify na, no, na isang pulis mula, kung hindi tayo nagkakamali, ay pulis ng Morong Rizal, at nangyari ang naturang insidente, yung pagpapakita niya ng baril sa isang driver doon sa may Antipolo City. Colonel Maragon, sir, magandang umaga po sa inyo, sir.
Magandang umaga, Nep, and of course sa lahat po ng ating taga-suporta at tagapagtangkilik ng inyong programa.
Opo. Oh, Colonel, hindi lingid sa inyo itong nangyaring insidente. May kaugnayan dito sa pagpapakita, no, dahil nakita sa social media. Confirm po ba na ito ay isang police Morong, sir?
Tama po, nung nakita natin na may na-post sa social media at ito po yung nagva-viral, sabi ko, kagad kong pinaimbestigahan po, no? At yun nga, natuntun natin. At ang pagkakakilanlan nitong subject personnel involved dun sa allegedly traffic altercation dyan sa may Zigzag Road, no?
Oo.
Dito sa Antipolo, no? At yun nga ay isang pulis Morong at na-assign po siya sa intelligence section.
Intelligence. So, pwede po ba natin, sir, ma-identify ang naturang pulis?
Ang pangalan po ay Patrolman Janus Cesar Perez Moralde.
Pero sir, batay sa investigasyon ninyo, sa pagpapaliwanag niya, ano po yung naging dahilan kung bakit umabot sa punto na nagkaroon ng altercation?
Ayun pa ang inaalam namin at hindi ko pa nakausap ito dahil sabi ko sa hepe, yung mismong hepe ay have to i-enforce niya muna yung kanyang disciplinary mechanism na gagawin doon sa personnel niya.
Opo.
Then after that, pagpapaliwanagin ko rin yung kanyang hepe, no? At yun nga, hindi natin to tinotolerate yung mga ganitong actuations ng ating kapulisan, no?
Opo, opo.
Dahil yung pagdukot ng baril, eh, hindi ho maganda.
Tama.
No? At yun nga, yung disiplina. Disiplina sa kalsada, dapat maging magandang ehemplo yung ating mga kapulisan. Kung may nakagitgitan sa traffic, i-report yan sa mismong traffic personnel para mabigyan ng traffic citations kung sino man yung involved o sino yung nagkamali.